Hello mga kaibigan, mga kabayan, mga kapatid. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Saan sulok kayo sa mundo. <laughs> For today's video guys, alam nyo guys, mukhang napipilitan na yata ang ating Pangulo na si BBM na magbigay ng bigas tag 20 ang kilo. Pero di natin alam yan guys ha, hindi yata yan sa ano, pangbuong merkado. Di natin alam. Kasi kung sa merkado yan ilagay, ibabagsak, makakabili tayo. Mararamdaman natin na may pagbabago nga sa presyo ng bigas. <laughs> Ngayon, wala. Malaking bagay na rin yan para sa ating mga kababayan. Masaya na rin tayo niyan. Kaso lang, ito naman ay pinagmamalaki ng kabilang grupo. Lalo na ang mga BBM vlogger at mga solid, mga loyalista. Kaso lang, binanatan naman nila yung mga Duterte. Para bang ano guys, kumbaga sa Bisaya guys, nanumboy ba? <laughs> Pero dapat hindi ganun ano. Lalo na yung isang vlogger nga tagapagsalita sa Malacanang. Yun din ang ano niya eh, banat eh. Di niya alam na habang binabanatan niya ang mga Duterte, yung amo naman niya ay kahit anong gawing mabuti, kung babanatan man naman niya ang mga Duterte ay maepektuhan ang kanyang boss, <laughs> kanyang amo. Hindi ko na babanggitin kung sino yon. Alam na ninyo yon. Ngayon, magpasalamat tayo nga mayroon ng tag 20 bigas. No? Pero nakapagtataka rin ano. Dahil una, parang napipilitan lang na magbaba ng presyo nga ng bigas nga tag 20 kilo dahil una, sumadsad ang rating ng ating Pangulo at nawala ng tiwala ang mga tao. Ngayon ay malapit ng eleksyon sa Mayo 12. Di ba? Nagkakataon din ano, sumadsad ang rating. Tapos eleksyon na, nagkaroon na ng 20 ang kilong bigas.
Pero sana hindi ito pamumulitika dahil malapit ng eleksyon. Isa yung una, yung pagkasadsad ng grado ng ating Pangulong Marcos. At saka nga yun, yung pangalawa ay ang malapit ng eleksyon. Yun lang, guys. Salamat sa panonood ng video ko. Thank you.